Hello guys, good day. Happy Kasadyahan sa Kabanwahanan. So guys, ngayong Sabado, nagsi-celebrate yung Iloilo City ng Kasadyahan sa Kabanwahanan. So guys, ngayong Sabado guys, nag-start na ang Kasadyahan. Sobrang dami ng tao guys. Enjoy na enjoy talaga sa drum beats, sa tugtog, sa sounds, at saka sobrang dami ng tao. Grabe. Thousands of people yung nandito ngayon sa may Iznart Street, kung saan nagsi-celebrate ng Kasadyahan. May mga kapulisan din tayo dito for the peace and order ng ating Kasadyahan. So talaga napaka-peaceful talaga dito guys yung celebration ng Kasadyahan Festival. So lalo na bukas guys, sobrang dami na ng tao kasi bukas ay Dinagyang Festival na. So mas doble, siguro abot ng milyon yung tao dito bukas na magsi-celebrate ng Kasadyahan Festival. So nandito rin guys si Bam Aquino. Pumunta rin siya dito guys. Ayan siya, si Bam Aquino. Nagsi-celebrate din siya ng Kasadyahan Festival for Dinagyang. So enjoy siya guys. Maraming nagpa-picture sa kanya. So ako, nag-take granted din ako magpa-picture sa kanya. So enjoy lang talaga. Sobrang dami ng tao. Happy Dinagyang talaga kay Sir Bam Aquino. Enjoy yung mga tao dito. Nice to see you. At saka yung guys, yung mga tao dito guys, talagang may papunta pabalik. Hindi mo alam kung saan patungo kasi sobrang dami ng tao. So enjoy na enjoy talaga.
Guys, enjoy na enjoy talaga dito
Lalo na ako guys, enjoy na enjoy na ako dito sa pag-celebrate ng Dinagyang Festival.
yung Dinagyang Festival.
So ngayon ay Kasadyahan.
Yan, nandito si Bam Aquino.
Ipinakita ko sa inyo guys kung gaano karami ng tao. Yan. So enjoy.
Enjoy talaga guys yung Dinagyang Festival dito.
Nagse-celebrate, nakikita nyo may mga ati tribe, may mga beach, may mga foreigner na pupunta dito.
Happy, happy.
Siyempre, kailangan natin mag-celebrate, magkisaya, mag-joy. So, papunta tayo guys ng Capitol. Pakita ko sa inyo kung gaano karami na tao sa Iloilo Capitol. So, diretso lang tayo. Maglakad-lakad. Yan. Grabe ang tao guys. Sobrang dami. Enjoy na enjoy talaga. Halos lahat ay enjoy na enjoy. So, siksikan na. Kaya siksikan guys ay talagang walang problema. Safety yung mga tao dito. Napaka-safe. Ayan, ganda ng ahas guys. Oh, ayan. White. White na ahas. Puting ahas. Ang cute. So, diretso na tayo.
Yan. Kita mo naman talaga guys yung mga Ilonggo, talagang nag-unite ang mga Ilonggo dito sa Iloilo na mag-celebrate ng Kasadyahan Festival sa Dinagyang. So yan. Picture picture. Grabe talaga. Halos lahat ay nakangiti, lalo pag nakapasalubong mo sila, nakangiti lahat. At saka once in a year lang to na ano, yung celebration dito, every last fourth ng week ng January. Basta ika-4 ng linggo ng January yung celebration dito. <laughs> Yun guys. Siyempre medyo mahirap ako magsalita ng Tagalog kasi Ilonggo ako, kaya sige lang. Pagtiisan natin. <laughs> Pag Tagalog tayo. Ay, kasadya lang ah. Okay. Grabe. Enjoy na enjoy. Super saya talaga dito guys. So, kita mo may mga souvenir items. Sobrang daming tao, may mga bata, matanda, payat, mataba, halos lahat nandito na. Walang problema dito sa Kasadyahan guys. To celebrate ng Dinagyang sa Iloilo, walang problema.
Grabe yung hangin dito.
Enjoy ang lahat. Everybody's happy.
Lamig.
Kasi alam nyo naman, yung Iloilo City ay tinatawag na City of Love. My heart beats in Iloilo City.
Festival of We are giving out this promotion until January 31st of 2024.
Kaya tuloy-tuloy lang.
And of course, to all our subscribers who want to get this service, you may also visit to FPPL Home.
Picture, picture yan, no? May mga foreigner. So lalo na bukas guys, sa Dinagyang, sobrang dami pa ng tao. Milyon na yung tao na pupunta dito.
Once again,
So ngayon ay thousand-thousand lang.
Santo Niño.
So dito ako sa mga side ng Iznart Street papunta ng Provincial Capitol. Sa kabila naman to guys, marami din lalo sa Freedom sa marami din tao doon. Kasi 5 judging area to guys, yung Kasadyahan.
Once again, take this opportunity to share PLDT Home is Festival sale.
So yung yung tao ay kalat-kalat.
New subscribers will get free installation, including a 1,000 free
Ayan guys, parang ano yan siya, Binibining Pilipinas yata yan. Oh. Maganda siya eh. Hindi ko siya kilala. So diretso lang. So yan guys, yung Iloilo Provincial Capitol. So dito guys, may judging area number 1 yata dito. So dito nag-start yung competition sa Kasadyahan. <clears throat> Yan, buti na lang may mga reserve officer tayo na nag-maintain ng peace and order dito sa may city ng Iloilo. Yan. Alabira, Iloilo.
Enjoy na enjoy. Yan, kita nyo naman guys, oh, sobrang dami ng tao. Yan. So kaya na yan guys, oh, may presentation pa dito. So hindi natin makikita kasi sobrang dami ng tao. So ikot-ikot lang tayo.
That is Kaing Festival of the Municipality of Leon.
Yan. Hala, Bira, Iloilo.
Kaya.
Hala, Bira, Iloilo. Yan ba? Daming balon. Grabe guys. Sobrang dami ng tao. Pero ang maganda dito guys, sobrang hangin. Maganda yung panahon. Malamig ang panahon. Kaya chill lang.
Yan guys. Thank you so much guys for watching my vlog.
Kahit guys, sa sobrang dami ng tao, kita nyo pa rin ang Iloilo ay malinis.
Please don't forget to subscribe guys.
Wala kang makitang kalat dito.
Thank you, share.
Ganyan guys.
See you my next vlog.
May mga kalat din ko pero mga konti-konti lang. So ayan guys, papunta na tayo ng ano, La Paz, Gaisano Capital. So ito madadaanan natin yung ano, papunta ng Hall of Justice. So makita mo natin dito guys, may mga paninda dito, mga souvenir items, mga pagkain. Ayan, may ano dito oh. Kita mo naman may peace and order, may mga pulis na umiikot-ikot. Siyempre kailangan ng safety ng lahat.
Guys, yung tao dito sa Iloilo City.
Yan. So dito na tayo sa tapat ng Hall of Justice.
So saglit natin yung sobrang dami.
Diretso lang tayo, napapunta na tayo sa may Jones Bridge.
Enjoy naman talaga guys.
Jones Bridge ba ang tawag dyan? Basta ayan, papunta ng ano, sa tulay. Ah, Forge Bridge pala ang tawag sa amin. Oo, Forge Bridge pala ang tawag sa tulay dito sa La Paz. <clears throat> Papunta ng ano, ng Gaisano, La Paz Capital. Gaisano City, La Paz Capital.
So nagugutom na ako guys.
Yan, pinakita ko lang sa inyo guys.
So kain tayo ng La Paz.
Yung iba kasi guys may pauwi na.
So punta tayo ng La Paz Public Market.
So ako pauwi na ako. Yung nasa salubong ko naman guys ay papunta pa lang.
Let's go.
Yan. Kaya nagkasalubungan ng mga tao dito. So ako pauwi, yun sila papunta pa lang. So diretso na tayo sa may tulay. <clears throat> So ito na yung tulay ng Forge Bridge.
Gaisano Capital.
So nandito yung ano, Esplanade. Yung sa kilid guys, may Iloilo Esplanade yan. Maganda yung Esplanade dito sa Iloilo. Yan. Makita mo naman, oh, ganda ng pintura.
Diba guys, amazing yung tulay namin dito sa Iloilo. Napaka-colorful. Napakakulay. Daming kulay. So ito na guys, yung Gaisano Capital. So siguro guys, hanggang dito na lang. So see you na lang sa next vlog ko. Abangan. Bye!